Okay, so ayan, start na ba tayo? Ayan, recording na tayo mga master. Good day po sa inyo lahat. Welcome back dito sa ating YouTube channel. At nandito na naman tayo para sa isa na namang panibagong short episode lang ng ating uh, vlog ngayong araw na ito. So, may kinalaman to sa Lalamove, no, yung, yung vlog natin ngayon. At talaga namang kung ano, kung, kung titingnan mo talagang direct, direct to the point tayo, napaka-unfair nung bagong linabas na naman na policy nila Lalamove na para sa mga rider na naman. Ito ay anti-rider at pro-client mga master. So kung natatandaan nyo sa mga matatagal na sa Lalamove at yung mga baguhan pa lang sa Lalamove, yung mga bagong activate, yung mga bagong bumibiyahe, mga isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan. So kung hindi kayo aware dito sa bagong ano, sa bagong update na naman ni Lalamove, talagang mapapa-P I ka talaga kapag na-experience mo to. So kanina kasi mga master, uh, habang ako'y nandito sa bahay, katatapos ko lang maligo. Kasi babiyahe dapat ako ngayon. And nag-check ako ng cellphone. So may nag-pop up na not- notification na naman sa ating ano, sa ating cellphone. So syempre ako pag may mga notification, binabasa ko yan. So nanggaling yan sa Lalamove yung notification. So yung nakalagay doon, eto, basahin nyo na lang, lalagay ko dito sa screen. So ayan, yan po yung nakalagay ngayon dyan sa notification na yan. Hmm. Di ba? So kung naintindihan nyo, <laughs> master, bilang ano, unang policy, di ba? Ang policy na Lalamove is meron tayong double book. Di ba? Double booking. So pag kumuha ka ng isang booking, pwede ka pang kumuha ng isa pa para may kasabay dahil kailangan, kailangan natin ng kita ngayon dahil napakababa ng fare ni Lalamove. So sobrang baba talaga. Tapos sabayan mo pa, ang dami mga pooling service, no? Halos lahat na nga eh, pooling service na eh. So kung, kung ano, kung yan eh gagawin mong single booking lang lahat ng yan, sobrang talong-talo ka dyan. Diba? Imaginein mo, yung bagong labas sa policy, wala kang karapatang mag-double book, not unless na may consent ang kliyente. What if, eto bigyan ko kayo ng ano, um, scenarios. What if nakakuha ka ng pooling service na long ride? Halimbawa, nasa thirty kilometers to forty kilometers, tas nagkakahalaga ng two hundred pesos lang. Tapos si client, sobrang buraot, ayaw kang ipa-double book.
Which is, sa pooling service mga master, pag meron ka nakuha ang pooling service, pwede kang kumuha ng dalawa pang, dalawa pang regular booking at isa pang pooling service. So in short, pwede kang kumuha ng apat na, na booking. Pag umayaw yung kliyente, kahit yan naka-pooling service, ang may power dyan, mga master, yung kliyente pa rin. No? So, wala, nawala sa karapatan ng rider yung mag-double book. So, yung double booking natin sa Lalamove, useless yan kapag hindi nagkaroon ng consent si client. So, magkakaroon kayo ng violation or possible baka ma-terminate pa kayo or ma-suspend yung account nyo kapag kayo ni-report. Kasi nakalagay yan doon sa bagong pinalabas ngayon ni Lalamove na eh, allowed mag-double booking si rider kapag merong ano, um, client consent. So in short mga master, asan yung asan pa yung yung freedom freedom ng rider na kumita ng maayos-ayos kung nakadepende yung pagdo-double booking niya sa kliyente, di ba? Wala na. So ang mangyayari niyan mga master, kahit na hindi mo sundin yun, halimbawa na lang hindi mo ipaalam sa kliyente na magdo-double booking ka, tapos gusto mo mag-double booking, eh medyo natagalan yung yung ano mo, yung uh, pangalawang booking mo or pangatlong booking mo, medyo matagal ang kuha. So magkakaroon ka ng ano ng worry, no, na baka i-report ka, kasi pag report ka talagang may power yung client na pwede kang masuspend dahil lang dun sa dapat naman talaga may karapatan ka mag-double book. Kaso lang tinanggal yun. Halos tinanggal na dahil ang magdidesisyon kung magdo-double booking ka o hindi ay yung client, no? Ngayon, pag pinaalam mo naman sa client na, ma'am, magdo-double booking ako, di ba paano kung sabihin ng client na rush yan, bawal mag-double book, di ba? At kung matatandaan nyo mga master, uh, halos karamihan ng mga booking na lumalabas ngayon, ang nakalagay na priority fee, no, ay priority, priority booking, tapos yung iba rush delivery, kahit na naka-pooling service. May mga note na silang nakalagay na ganun. So, paano na lang yan kung gusto ng client rush, eh ikaw gusto mong kumita, di ba? Kawawa talaga. Para sa akin mga master, uh, kawawa talaga yung mga, ang affected dito talaga yung mga naglo-long ride, no, yung mga bumibiyahe na malalayo. Kasi nga, kung ganun lang din naman na magiging policy ni Lalamove na ang masusunod ay yung client, Wala na. Kumbaga, imbis na kumita si rider, talagang lalong linugmok nila sa, sa kawalan yung mga rider, di ba? Imagine mo, sa baba ng fare ngayon, tapos isi-single booking. <laughs> Single book, di ba? Bawal mag-double booking. Asa na yung ano, yung, di ba, wala nang, wala, wala nang kikitain si rider. Ang mahal ng gasolina, tapos sobrang init ng panahon ngayon, tapos ang baba ng fare, tapos single book, pooling service pa, tapos i-report ka pa, masususpend ka pa. Sobra, sobra, sobrang dagok yan sa mga rider na bumibiyahe ngayon. Kaya ako mga master, sa mga gantong scenarios na yan, wala naman tayong magagawa dyan kasi nga wala tayong control, no? Ang payo ko lang dun sa mga ibang mga ano, mga mga rider, kung hindi nyo susundin yung policy na yon, eh kailangan tanggapin nyo rin yung risk na pwede kayong ma-report, di ba? Or pwede bumaba yung ano nyo, yung quality service. Talagang malaki yung chance dahil sa dami na ng mga kliyente ngayon ng mga buraot, no? Talagang minsan may mga nagtitrip na kliyente na feeling nila sila yung boss, na kapag nag-book sila, kala mo nabili na yung rider. So ako, ang tip ko na lang sa inyo mga master, eh no choice talaga kundi ipaalam sa ano, sa kliyente na kailangan mo mag-double book kasi kailangan mong kumita, no? Or else, kung gusto nila, kung nagmamadali sila, pwede nilang i-cancel na lang yung booking kasi sabihin mo, ah, lugi, lugi na rin talaga si Lalamove. No, imagine mo kung maglo-long ride ka tapos single booking lang, naka-pooling service pa. Wala ka nang kikitain doon. Kumbaga, pagod, pagod na lang. Kumbaga, pagod yung mapapala mo tapos um, magne-negative ka pa. In short, negative. Sobrang negative. No? Pagod, pagkain, expenses, gasolina. Tapos pupunta ka sa isang lugar na napakalayo. Eh, talong-talo ka talaga, no? Not unless na sinuwerte ka na meron kang booking na okay naman. Pero sa panahon ngayon, mga master, ang dami na talagang buraot, no? Sa pag-observe ko sa mga nakalipas na araw, talagang yung mga pooling service, talagang sobrang demanding na rin, no? Uh, naka-pooling service pero rush, naka-pooling service pero ayaw magpa-double book. So, sabayan mo pa ng bagong policy ngayon ni Lalamove na talaga naman, mapapa-P I ka talaga. So, imbes na sipagin bumiyahe si rider, tatamarin na lang, no? Sa totoo lang, tatamarin. Kasi wala nang mapapala ang rider kapag ganun yung nangyari. Mababa ang fare, bawal mag-double book.
Useless yung double booking kasi may double booking nga, kaso lang ipapaalam mo pa. Ang malaking what if dyan kung hindi pumayag. Talagang maglalaho na <laughs> talaga yung pag-asa mong kumita, no? So, laging ganun kasi yung, yung ipapalabas mo ngayon na every time na magdo-double booking ka, ang gusto ni Lalamove is magkumuha ka ng consent doon sa, sa ano, sa kliyente, no? Not unless na makakakuha ka ng booking na mabait, mabait yung ano, mabait naman yung, yung kliyente, and that is ano, bonus na lang. Pero yung katwiran natin dati na allowed tayo mag-double booking at meron tayong karapatan mag-double booking kahit na medyo matagal na ng konti, nawala na yung mga master dahil sa bagong labas na policy. So, kumbaga, para sa akin, no, ah, bilang bumibiyahe din sa Lalamove, eh, anti-rider yung bagong linabas na naman nila na policy, no? Pwede ka rin naman mag-antay ng thirty minutes kasi ako dati, uh, ang ano ko, ang personal ano ko, kumbaga, ang ito, initiative ko, no, ang initiative ko dati. Uh, kailangan pagkakuha ko ng isang booking, thirty minutes, mag-aantay ako. Kapag wala ako nakuhang booking within thirty minutes, dinidiretso ko na yan. So, pwedeng ganun ang gawin mo na lang para kahit papaano naman, makakuha ka pa rin ng double book. Pero kung wala namang, wala ka ng option, talagang no choice talaga, itutuloy mo yan para hindi ka ma-report. So, yan mga master. Nag-update lang ako para at least alam ng ibang mga viewers natin dyan at mga riders kung ano yung bagong uh, sinend na naman na noti- <laughs> notification ni Lalamove. So, nawala yung ano natin, yung freedom na gumawa ng kahit papaano income, no? Para sa atin, para kumita naman tayo. So ako mga master, hindi ako masyadong affected dyan sa mga sa ganyan policy kasi nga hindi na ako naglo-long ride, no? Puro short ride na lang ako. So syempre sa short ride talagang applicable yung mga ganyan dahil nga uh, pag short ride naman maiksi lang, mga less than ten, ten kilometers lang. So pagka pick up mo, deliver agad, mas mabilisan yung trabaho, mabilisan yung ride. Swertehan ko na kung makakakuha agad ako ng double booking. So kung ikaw eh nagsi-short ride or madalas ka talagang short ride, hindi ka affected dyan. Ang affected lang dyan yung lumalagari talaga ng from town to town, province to province. Sila talaga yung maapektuhan dyan sa sistema na bagong labas na yan. Okay, so tayo, uh, nag-update lang ako mga master, hindi ako affected sa ganyang sistema. Uh, dahil nga tayo ay dito lang umiikot lang sa isang lugar, dalawang lugar, at single booking lang naman ako. So yung mga single booking dyan, no worries. Pero kung dumating sa point na maglo-long ride ka at ikaw ay gustong kumita ng mas malaki, talagang sobrang magiging apektado yung iyong biyahe dahil yan sa bagong sistema ni Lalamove.
So, yun mga master. Sana na nakakuha kayo ng aral at na-update ko kayo dito sa bagong policy na lumabas ni Lalamove. So, yan lang po mga master at mag- mag-abang-abang pa tayo kung ano man yung mga magiging kaganapan. Update ko kayo sa mga susunod na update. Okay, so ride safe sa inyo lahat. And syempre, God bless po. Don't forget to subscribe and like na rin. Okay, mag-like ka sa mga video natin mga master. Thank you. Bye-bye.